Isang grupo ng mga bituin ng Kapuso ang kasalukuyang nakadock sa Canada para sa konsyerto ng Sparkle Goes to Canada. Isa sa kanila ay si Bianca Umali, na handang-handa para sa mas malamig na panahon sa pamamagitan ng isang chic na array ng OOTDs, bilang isang sertipikadong preview Best Dressed Girly. Alam ng aktres na ang susi sa pagtatakip ng may estilo ay panatilihin ang bawat layer na nakakaengganyo. Ito ay nangangahulugang paglaruan ang mga texture. Pumili ng monochromatic na mga kulay at maghalo ng kanyang mga proporsyon. Tingnan ang kanyang lookbook para sa inspirasyon sa estilo sa paglalakbay. Tingnan, mga travel OOTDs ni Bianca Umali sa Canada. Sa unang araw, nakita si Bianca sa kakanang, hiniram ko mula sa aking boyfriend, na hitsura, na maaaring humingi siya ng tulong kay Ruru Madrid, to be honest. Isang bughaw na polo ang maluwang na nabuton niya sa isang puting turtleneck at sinuot ang isang sobrang maluwag na pares ng kulay kepe na pantalon. Bilang pagtatapos sa fit ay isang abong blazer, isang nakakatuwang maluwang na bag, at isang pastel na asul na cap. Tiyak na alam ni Bianca na ang lahat ng itim na mga hitsura ay hindi boring. Sa isang paglalakbay sa Nive, nagtugma siya ng isang puffer jacket na may itim na vinyl pants at isang mapagkakatiwalaang pares ng Converse Chucks. Ang kanyang bilog na tinted na shades at earmuffs ay perpektong nagtapos sa mga bagay. Pumili ng head-to-toe earth tones, pinares ng bituin ng Gen Z ang isang belted midi skirt na may trench coat at snakeskin na boots. Inilagay niya ang mga manggas ng coat upang ipakita ang frilly trumpet sleeves sa kanyang tuktok. Upang makita ang pinakabagong solar eclipse ng personal, inilahad ni Bianca ang isang crop na leather moto jacket kasama ang isang acid wash denim maxi skirt. Ang kanyang malapad na framed na shades ay nakastylish na nagtakip sa kanyang mga mata.